Gusto mo ba ng libring tarpaulin printing business? Sagot namin yan! Ang PISO Perfect ay nagpapahiram ng libring tarpaulin printer machine sa mga advertising shops na hindi kaya o ayaw bumili ng makina. Sagot namin ang ink, e machine, parts, tarpaulin, maintenance at printer head. Sa lahat po na nagtatanong, bago ko'y mapigyan ng tarpaulin machine, kailangan may pwesto at negosyo na. Marunong gumamit ng Adobe Photoshop. Sa mga mag apply ng libreng tarpaulin printing business, pag-message sa aming messenger at pakisagot muna ang mga sumusunod. Ibigay ang inyong kumpletong address, litrato ng inyong shop, contact number, ibigay ang pin location o link ng Google Maps para malaman kung nasaan ang shop nyo, hindi pwede mag-apply ang may tarpulin machine na. Wala pong imbod o ilalabas na pera dito. Available palang kami sa Bulacan, Pampanga, Tarlac at Pangasinan. Pakisagot lang po ang katanungan bago kami sumagot. Salamat po!